Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, pagbisita ni Indonesian President Widodo sa bansa sinalubong ng protesta ng iba't ibang grupo at mga kaanak ng OFW na si Mary Jane Veloso.
30 hanggang 40 pesos na minimum fare. Asahan daw dahil sa PUV Modernization Program. Ayon sa isang kongresista, ang LTFRB ginisa naman sa House probe dahil sa umano'y bigong assessment.
PNP Chief, hindi na ho nakikitang kailangan pa raw ng loyalty check matapos nga hong idawit yung kanyang pangalan sa di umano'y pangungumbinsi sa Pangulo na mag-resign na sa pwesto.
Dating Senate President Sotto iginiit na walang kinalaman ang kanilang partido sa isyu naman ng 100 peso solicit signature para sa Chacha.
Send-off ceremony naman para ho sa mga security forces sa Fiesta Señor at Sinulog Festival sa Cebu, lumarga na.
At singil sa kuryente ng Meralco, magtataas ngayong Enero.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Ano ho ngayon ng Miyerkules mga kabrigada, January 10, 2024. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, nagtipon-tipon ang iba't ibang mga grupo kasama na ho yung mga kaanak ng OFW na si Mary Jane Veloso sa Mendiola. Ito ho'y para muling ipanawagan kay outgoing Indonesian President Joko Widodo ang kalayaan ng Pinay na matatandaang nakapila pa rin sa death row. Apela ng kanyang mga kaanak, pagbigyan na raw ni Widodo ang hiling ng gobyerno ng Pilipinas na clemency para ho sa kanyang kalayaan. Maalala ang 2010 nang isalang si Veloso sa death row dahil ho sa mga kasong may kinalaman sa illegal na droga. Ngayong araw din, January 10, ang kanya hong ika-39 na kaarawan.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, ang clemency para kay Mary Jane Veloso, inihirit ni Pangulong Marcos kay Indonesian President Widodo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Presidential Communications Office o PCO na kabilang ang kaso ni Mary Jane Veloso sa mga idudulog ni Pangulong Bongbong Marcos sa meeting nila ni Indonesian President Joko Widodo. Sa ipinadalang mensahe ng Pangulo kay PCO Secretary Cheloy Garafil, sinabi nitong tulad ng mga lagi niyang ginagawa, ihihirit niya kay Widodo ang pagbibigay ng clemency sa Pinay OFW. Nabatid na isinasagawa ngayong araw ang bilateral meeting ng dalawang leader sa loob ng Palasyo ng Malacanang. Habang kahapon naman ay una nang nakipagpulong si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa counterpart nito sa Indonesia para iapela ang kaso ni Veloso. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ang LTFRB naman nagisa sa pagdinig ng Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Gab, kinwestiyon ni One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita ang kawalan umano ng assessment ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa dapat kitain ng mga driver upang mabayaran ang gastusin sa ilalim ng PUV Modernization Program. Sa pagdinig ng House Committee on Transportation ukol sa umano'y nangyayaring katiwalian sa PUV Modernization, sinabi ni Bosita na dapat pag-aralan ng mabuti ng LTFRB kung magkano ba ang unit ng modernized vehicle na pasok sa programa. Lumalabas kasi na suntok sa buwan at hindi anya magiging maganda ang implementasyon kung hindi sasapat ang kita ng mga driver para tustusan ang monthly amortization na dapat bayaran ng kooperatiba. Punto ng kongresista, batay sa computation, 7,000 piso kada araw ang kailangang bunuin ng isang driver kasama na ang iuuwi nito sa pamilya, gasolina, maintenance at iba pang mandatory expenses. Pangamba ni Bosita, posibleng pumalo sa 30 hanggang 40 pesos ang minimum fare para mabayaran ang monthly payment at ang ipinataw na interest. Pakinggan natin ang bahagi ng pagdinig ng House Committee on Transportation.
Hindi po ninyo kayang sagutin kung magkano yung more or less magiging pamasahe ng ating mga kababayan. But, Mr. Chair, with respect to LTFRB, kung hindi po ako nagkakamali dito sa aking analysis, kung 15 pesos na pamasahe sa pampasaherong jeep, hindi po kayang ma-implement ito or ma-avail ng ating mga kababayan para bayaran ang lahat ng mga obligasyon sa halagang 15 pesos. 15 pesos.
Bukod dito, Brigada Gab, inusisa rin ni Bosita ang pinagbasehan ng subsidy program para sa bibilhing modernized vehicle na ang market range ay nasa 980,000 pesos hanggang 2.8 million pesos. Sagot ng LTFRB, ang 280,000 pesos na equity subsidy ay fixed anuman ang bibilhing sasakyan at kung tutuusin ay tumaas na muna ito sa halos 10%. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, PNP Chief hindi nakikitang kailangan ng loyalty check sa hanay po ng PNP matapos ngang idawit ang kanyang pangalan ng isang YouTuber na umano'y nangungumbinsi sa Pangulo para mag-resign sa pwesto. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi nakikita ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr. na kailangan ng loyalty check sa hanay ng pambansang pulisya. Sabi ni General Acorda, wala o hindi niya nakikita ang pagkakaroon ng discontented o pagwi-withdraw ng suporta sa kanya. Ang pahayag ay kasunod ng pagsasampa ng kaso ni Acorda laban sa isang retired Army General at isang YouTuber sa pagdawit sa kanyang pangalan sa umano'y nangungumbinsi kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mag-resign sa pwesto.
Ayon kay Acorda, nananatili ang suporta ng buong hanay ng pulisya kay Pangulong Marcos bilang kanilang Commander-in-Chief at nanumpa sila na igagalang ang saligang batas at watawat ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si dating Senate President Tito Sotto naman, mga kabrigada, iginiit na wala raw hong kinalaman ng kanilang partido dito nga ho sa issue ng 100 pesos solicit signature para ho yan sa Chacha.
Hindi nakikita.
Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansang sinabi ni dating Senate President at Nationalist People's Coalition Chairman Tito Sotto na walang kinalaman ng kanilang partido sa umiikot na issue tungkol sa People's Initiative. Ito ay matapos maging usap-usapan nitong mga nakaraang araw ang tungkol sa pagpapapirma sa ilang residente tungkol sa charter change o chacha kapalit ng 100 pesos. Maalala, ibinunyag ni Albay Representative Edcel Lagman na pinatawag ang kanyang mga mayor upang bigyan ng papel na ipapapirma sa kanilang nasasakupan. Dito sinasabing People's Initiative ang gagamiting moda sa pag-amyenda ng konstitusyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang dry run ng One RFID One Wallet Interoperability umarangkada na. Ang full implementation asahan daw sa Hulyo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kasado na ngayong araw ang kauna-unahang dry run o yung testing ng One RFID One Wallet Interoperability Project. Ayon kay Toll Regulatory Board spokesperson Julius Corpus, target nila ang full implementation ng naturang programa pagsapit ng July. Paliwanag ni Corpus, imbis na may RFID para sa AutoSweep at isa pang RFID para sa Easy Trip, isang sticker at account na lang ang gagamitin upang hindi na masyado pang maguluhan. Samantala, sakaling gusto pa rin ng isang driver na i-maintain ang 2 stickers at 2 accounts, wala namang problema anya rito. Sa kasalukuyan, sinusubukan daw muna nila ang hakbang na ito para matiyak na hindi magkakaaberya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din naman ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go. Natiwala ho siyang kailangan ng gobyerno na palakasin pa ang laban nito laban sa iligal na droga. Ito nga ho'y matapos ianunsyo ni Pangulong Marcos nakakumpiska ang pulisya nitong 2023 na mahigit sa 10.4 billion pesos na halaga ng iligal na droga. Kaugnay ho niyan, nagpaabot din ng senador ng pagsuporta sa plano ng Pangulo na pagtatayo ng mga drug treatment at rehabilitation facilities sa mga probinsya. Dagdag pa ho niya, isa ho yung magandang hakbang upang mapatibay pa ang laban ng bansa sa iligal na droga.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang pista ng itim na Nazareno sa Naga naging mapayapa. Brigada Janessa Sevilla, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naging mapayapa ang pista ng itim na Nazareno sa Naga City. Ito ang assessment ng Naga City Police Office o NCPO matapos ang traslasyon nitong Enero 8 mula sa Holy Cross Parish patungo sa Plaza Quezon at Penitential Foot Procession nitong Enero 9 taong 2024 pabalik sa nasabing simbahan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Darius Sola, Deputy City Director for Operations, sa pagtataya ng NCPO, umabot sa 4,000 ang dumalo mga deboto mula sa lungsod at iba't ibang bayan sa Camarines Sur. Wala naman aniya mga street crimes.
Pasalamat kami na maayos at wala naman po tayong recorded na mga related na insidente sa ginanap pong kapistahan po ng Poong Nazareno.
Ayon naman sa Public Safety Office o PSO, may dalawang nahimatay na kaagad namang narespondihan. Ikinatuwa ng Archdiocese ng Caceres ang dagsa ng mga deboto. Ayon kay Archbishop Rolando J. Tria Tirona, OCDDD, sana aniya ay mapakinggan ng Amang Nazareno ang mga baong panalangin. In the Art of Changing Lives, ito si Brigada Janessa Sevilla ng 103.1 Brigada News FM Naga, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito pong send-off para sa mga security forces sa Fiesta Señor at Sinulog Festival sa Cebu. Lumarga na, Brigada Iris at Well Depositario, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinagawa kaninang umaga ang send-off ceremony para sa 3,500 strong forces na siyang magbibigay seguridad sa nalalapit na Fiesta Señor at sa Sinulog 2024 sa lungsod ng Cebu. Ang naturang send-off ceremony ay pinangunahan mismo ni Cebu City Mayor Michael Rama, mga opisyal mula sa Police Regional Office 7, Cebu City Police Office at sa iba pang mga force multipliers. Si Father John Ion Miranda ang nagbigay blessing sa libo-libo mga security forces bago sila i-deploy sa iba't ibang mga lugar at mga aktibidad sa Sinulog Celebration. Kasama sa mga nag-attend ay ang mga officials mula sa Cebu City Government, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Air Force of the Philippines, Special Weapons and Tactics, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Disaster Risk Reduction Management Office, Department of Health at Cebu City Transportation Office. Nalaman na sa harap ng image ng Senyor Santo Niño, si Mayor Rama kasama ang mga opisyal ng pulisya at ang iba pang mga city officials ay nagsagawa ng Sinulog Dance. In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris at Well Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Abiso po sa mga consumer ng Meralco. Asahan na ang dagdag singil sa kuryente ngayon pong buwan. Sa abiso ng Meralco, magtataas ng 0.08 centavos sa kada kilowatt hour. Dulot umano ito ng pagtaas naman ng presyo ng kuryente sa spot market at inaasahang magre-reflect sa inyo pong January billing. Sa mga tahanang kumukonsumo ng 200 kilowatt hour, asahan na ang dagdag na 17 pesos. 25 pesos naman na dagdag sa mga kumukonsumo ng 300 kilowatt hour, 34 pesos sa 400 kilowatt hour at 42 pesos naman sa 500 kilowatt hour.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DOH may paglilinaw sa pinangangambahang banta na dulot ng nanoplastics. Brigada Aika Constantino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyan linaw ng Department of Health o DOH ang pinangangambahang banta ng nanoplastics o yung nanoparticles na sinasabing makukuha sa mga bottled water. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay DOH Undersecretary at spokesperson Eric Tayag, sinabi nito na mula sa tatlong brand ng bottled water sa US, isinagawa ang pag-aaral at may iba pa aniyang bagay na posibleng pagmula ng nanoparticles.
Ang nanoplastic ay hindi lamang makikita sa bottled water. Kahit yung ordinaryong gulong sa daan, ay maaari nating malanghap yung nanoplastic na natatanggal po sa mga gulong, maging sa mga damit natin.
Ayon kay Usec Tayag, nagpapatuloy pa rin ang pag-aaral ng mga eksperto hinggil dito dahil wala pa namang malinaw na ebidensya sa kung papaano mananatili sa katawan at paano aalisin ang mga nanoparticles, kung kaya ang pag-iwas sa pag-inom ng mga tubig na mula sa bottled water ang kanilang maipapayo sa ngayon.
Ang nanoplastic kasi ay maaaring pumasok sa katawan natin sa tatlong kaparaanan. Una, naihinga natin. Pangalawa ay yung dumidikit sa balat po natin. At pangatlo, yung naiinom nga natin.
Base sa National Academy of Sciences sa US, may 240,000 particles ang average na nasa bottled water at karamihan sa mga ito ay nanoplastics na may dalang banta sa kalusugan ng tao. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, ang pag-inom ng sapat na tubig ay kinakailangan po ng bawat isa sa atin para mabuting o sa mabuting pangangalaga ng katawan at laban sa mga banta ng karamdaman. Ngunit alam nyo ba na ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay mas epektibo at ipinapayo ng mga eksperto dahil po sa mga sumusunod na benepisyo? Una, pag-hydrate ng katawan, pampalakas ng immune system, pagpapalabas ng toxins, mabuti sa brain function at cardiovascular health.
Nakakatulong ding sa mabuting digestion at nagpapababa ng stress. Ilan lamang po yan sa mga magagandang naidudulot ng warm water sa simpleng bagay ay matitiyak ang pangangalaga po sa kalusugan. Gayunman, mahalaga rin na tandaan na ang tamang dami po ng pag-inom ng tubig ay maaari namang mag-iba batay yan sa iba't ibang pangangailangan ng bawat tao. Samantala mga kabrigada, kung usapin naman sa pangangalaga ng baby sa sinapupunan ni Mommy, diyan ka matutulungan ng Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak. And stunting now, mag Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ang init.